Ipinanganak ng, ng asawa niya, ng nanay ang kanyang anak, dalawa o tatlong taon, halos one hundred percent na suportado ang ama. Tama ba ako? Lalo na yung panganay, di ba? Kinakalong ba yan? Halos pinapaypayan yun. One to two years old ang bata, nandun pa ang ama. Naranasan niyo yan na parang ayaw kayong padapuan ng lamok ng tatay niyo. Di ba? Parang ayaw kayong paano. One to two years old, pero hindi pa ninyo alam. Alam niya ng mga nanay ninyo. So, mapapansin natin doon na kapag lumaki na ang bata, malaki na yung anak niya. So, nag-iiba na yung tema ng, ng ama, yung lakad ng ama. Di ba? Minsan ang kumakalinga na lang kayo po mga nanay. Tigit nandoon. Iba na yung tingin. Minsan, umiiyak lang yung bata. Ang ingay naman. Pero nung maliit pa, one to two years old, uy, nauna pang bumangon yung tatay kasi sabik na sabik niyang makalinga yung anak niyang maliit. Makita natin. Sabi nga doon sa ano natin, ulitin ko, uh, mga magulang, huwag ninyong ibuyo sa paghihimagsik laban sa inyo ang inyong anak dahil sa malabis ninyong kahigpitan. Sa halip, palakihin sila sa tuntunin at aral ng Panginoon. Naibabaling yung atensyon doon sa gawain ng magulang. At imbis na tingnan yung anak, minsan doon sa ginagawa. Minsan, uh, imbis na tingnan yung kanyang anak, minsan nandun sa uh, iba yung ginagawa niya. Kaya ganun yung nangyayari. Five years to twelve years old, nasa critical stages yung anak. Nasa critical na ang bata, ang, ang edad ng batang yan, mga magulang. five to twelve, nasa critical ang edad na yan ng mga bata. Bakit nasa critical? Ang sabi doon, uh, yung memory nila, nag-start na yun ng ano, uh, one to two, nag, nag-absorb, pig-absorb na nila yung naririnig nila, yung ingay na naririnig. Pag five years old to twelve, parang yung na- na-program nila, nabubuo na doon yung ibig sabihin, yung naririnig niya sa magulang, sa mga magulang niya. Ito yun. Pag five to twelve years old, nasa critical stage na yung ano, yung yung mind ng bata, yung isipan niya ng bata. At yung inbox, yung memory ng bata, di ba? Yung inbox, yung memory doon ng bata ay tinatanggap na ang lahat ng nakikita at naririnig, tama o mali sa kanyang mga magulang.
twelve years old hanggang twelve, yung inbox ng ano, yung memory ng bata, nadidevelop na yon. Kung ang narinig niya, one to two years old, narinig niya para lang ingay, parang nakikita niya kasiyahan, kahit maingay ka, tumatawa yung bata kasi hindi niya pa na, na masyadong naintindihan yun. Pero pag five to twelve years old, napoprogram na yon na, dun sa inbox ng anong bata, yung nandoon lahat ng na-inbox sa bata, nabubuo na yung, yung memory niya. At nakikita niya, at nakikita niya at naririnig ang lahat. Tama man o mali, ginagawa ng magulang sa kanyang mga anak. Ito yon. And then, thirteen to eighteen years old doon na. Sinusubok na ito ng bata. Sinusubukan na ng bata. Ah, sumusubok na sila ng kanilang narinig at nakikita sa kanilang mga magulang. Kaya kung ano ang nakikita, kung ano ang ginagawa, tama o mali na ginagawa ng mga magulang, na-adapt ito ng anak, ng bata. Ah, ganito mga kabataan natin ngayon, ha? thirteen pataas, yung ano. Na-adapt na nila kung ano ang ginagawa ng, ng, bat, ng, ng magulang. Kung ang magulang, ang magulang, ang tatay ay gabi na umuwi, alas diyes, alas onse umuwi, tapos pasuray-suray, pagdating doon sa kanilang bahay, ganun din ang ma-adapt ng bata. Mga magulang, huwag po tayong uh, kampante na uh, yung mga bata, pabayaan lang po natin. At uh, isipin natin na ang mga asawa natin, mga asawa ninyo, ay nakikita yung mga ginagawa ng mga bata. At ano ba yung kadalasan na nakikita sa mga tatay ngayon? Unang-unang nakikita ko para sa akin, nakikita ko sa mga tatay. Kasi tatay din ako. Pero hindi ko ginagawa kasi ako, ah, lecturer ako eh. Teacher ako ng salita ng Diyos. Hindi ko ito ginagawa. Ito ang kadalasang nakikita ko na hindi ko pwedeng punayin sa kanila ng, ng harapan kasi meron silang sariling kaisipan at pamilya. Unang-una, yung mga vices. Ano ba yung mga vices na nakikita natin ngayon sa magulang? Nakikita mo ito sa asawa mo. O mismo ikaw ang gumagawa ng mga vices na ito. Ano ba yun? Yung variety of vices. Iba-iba. Sugal, sabong, baraha. O, di ba? Kapag nakita ito ng magul ng mga anak na nag, lumalaki pa lang, nagde-develop ang kanyang kaisipan, napoprograma ito sa kanyang kaisipan, ang ginagawa ng tatay ko, idol ko ang tatay ko, tama ang ginagawa ng tatay ko, kasi idol ko siya. Ha? Idol ko siya eh, tatay ko. Kaya ito yung ginagawa, ito rin ang gagawin ko. Kaya naman kapag ginawa ito ng, ng anak na nakita ng tatay, nagagalit yung tatay o nagagalit yung nanay. Bakit mo ginagawa yun ng anak? Ayaw sumagot ang anak, baka sampalin yung anak. Bakit? Ang sasabihin ng anak, ay ginagawa mo din ito, ito yung nakita ko. O, di ba? Gaya-gaya lang. Like father, like son. <laughs> Parang gano'n, ano? Nangyari doon. May, maaaring ah, pagalitan ng ano kasi sumasagot ka na. Pero yung sagot ng bata ay tama.
Pero sa, sa pandinig ng ama, sumasagot ka na sa akin eh. Di ba? Pero yung sagot ng bata ay tama. Yung ano lang, yung pride lang ng magulang. Kung ayaw mong gayahin ng iyong magiging anak, ng anak mo ngayon, huwag mong gawin yung mga bagay na makikita ng anak mo katulad ng mga vices na yun. Sabong, lalo na yung sabong, sugal, sabong, baraha, di ba? Yung addiction ngayon. Tatay niya, addict yung tatay niya. Di ba? Ganun. Anong, anong mapapala kung hindi ito pangaralan, hindi magbago yung ama? Ganun din ang mangyayari sa anak. Di ba? Yung tatay ko ay tin- ah, naka, tumitikim din nito, ay susubukan ko kaya. Anong yan? Kapag sinubukan na, wala na. Maliban kung ang tatay ay nagbago. Talagang totally na nagbago. Diba? Yung nanay, ganito, lakwatsira, ganun din yung anak. Huwag ka nang magtaka kung ang anak mong babae umuwi ng alas diyes kasi ikaw din, ganun din yung magulang. Huwag mo nang pagtakan yun. Bakit? Magagalit ka doon, lulugo-lugo ka, pastor, yung anak ko, ang gabi na, gabi na kung umuwi, ganito. Ikaw, anong oras ka umuwi? Alas onse. Ang gagaling. Eh, huwag ka nang magtaka, di ba? Para, huwag mo nang pagtakan yun. Bakit ganun? Kaya nga ang sabi doon, ah, yung mga anak natin, huwag natin ito i-provoke. Pagsabihan ng hindi nila kaya ng kanilang damdamin. Ito yun. Yung alak, droga, ah, yung mga babae ngayon mahilig uminom. Hello? Di ba? Pag uwi ng, ng bata, sixteen years old, oh, amoy alak ka? Ah, inom tayo, nanay. Nay, inom po tayo. Parang ganun. Kasi lasing ka rin nung nakaraan. Nakita yun. Diba? Kung anong ginagawa ng ating mga magulang, ganun din ang na-adapt ng mga bata. Lalo na lumalaki pa lang, nagde-develop pa lang yung brain ng bata, yung memory ng bata, yung inbox dito, yung memory niya. Ma-adapt niya yun. So lalo, uh, alak, droga, kapag nakadroga na yan, ang, lalo na yung mga lalaki na ano, hindi ko naman sinasabi na asawa niyo yun. Eh, yung mga taong nakikita lang natin, di ba? Do- doon dumarating na yung child abuse. Yung incest ba ang tawag doon, Sister Edna? Sa pamilya. Lalo na kung yung bahay ay iisa lang ang kwarto. Mga magulang, uh, gawan po natin ng paraan. Ah, ngayon may kaso na naman nata. Narinig ko parang dalawa eh. Eh, yung isa ata doon sa Legazpi, yung namatay, nagpakamatay na lang sa kulungan. Kasi hindi niya mat-time yung ano, yung pamilya niya, yung nagawa niya sa kanyang anak. Eh hindi alam ng barangay kung ano, kung nangyayari doon sa, kasi mabuting tao daw eh. So makikita natin dito yung child abuse, yung ano doon, yung incest na tinatawag doon, napapakialaman yung anak.
Ay, black, black, black.
Black, black, black.
Anak mong binata, mumana sa, sa tatay. Naging ano na din, lasinggero na din. Yung kapatid niyang babae, napakialaman din, gano'n. Kasi iba na yung tingin. Mga magulang, pakiusap yung mga anak natin, mga anak ng bawat isa sa atin. Pagtagano natin, pagtagabarkadahin natin eh. Hindi yung, ay bahala ka dyan, sige magluto ka na dyan, bahala ka na dyan, basta ako aalis, anong oras. Mahal po tayo ng Diyos. Ang bawat isa pinapahalaga ng Diyos. Maging ang mga bulaklak, inaalagaan ng Diyos. Simula sa pag, ano palang pagsibol, hanggang sa pagbukadkad nito, nandun ang Diyos eh. Ah, how much tayo na mga tao? Nandun yung ah, pag-aalaga sa atin ng ating Panginoon. Ito pa, isa pa, na na-adapt ng mga bata, yung pagbumura. Akala mo yung bahay, impyerno na kasi nandun yung mga ah, demonyo, yung mga ano, yung mga anong sinasabi doon, akala mo yung bahay ano na eh, kulang na lang yung ano, yung, yung pulang mga ilaw saka yung sungay, kulang na lang yon. Kasi hindi natin, maririnig natin sa mga bahay, iba-ibang ano, iba-ibang salita. Akala mo, hindi natin maintindihan. Ano ba yung tongues? Yung mga, mga yu, ah, mga i, i, iyodo, iyodo. Ang sabi ko nga sa inyo, sa inyo kung timumurahon kayo, wag nang iyodo, kundi iyododoy. Ikaw, iyododoy ka, iyododoy. Di ba yung isipan mo, yung pagmumura, basta nasabi mo, iyododoy. At least marinig nung anak mo, yududoy. O pag sinabi ng anak mo sa barkada ng anak mo, ni Russell, nagba, nag, naglalaro sila, si Russell, ay, inaagawan ako, yududoy. Parang ganon. Hindi open, hindi na offensive yung salita, kundi yung ano, natutuwa. Di ba? Huwag na lang yun. Hello? Ganun po. Ganun po kasi yung nangyayari eh. Bakit? Sa sobrang pag-provoke natin sa ating mga anak, mga magulang, pakinggan nyo, sa sobrang prino-provoke natin, ibinubuyo natin yung anak natin. Tayo din mga magulang ang minsan ang may kasalanan. Parate, kasi, o sige nga, sige nga, araw nga yan, tapos pinagsasabihan natin, umuwi lang yung anak mo na mga alas sais na, alas siyete, saan ka na naman galing? Di ba? Parang ganon. Alamin mo muna yung totoo. At ikaw nga, hindi na kita bibigyan, ano, tapos tatakutin mo. Na, akin na yung ano, yung cellphone mo, hindi kita bibigyan ng baong bukas. Pinoprovoke, pagpo-provoke yun. Bakit? Nasasaktan na yung bata. Nasasaktan dun yung bata. Diba?
Yung pagmumura, yung family problem. Minsan, naririnig na ang pag-aaway ng magulang. Diba? Dahil yung bata na pagsabihan, na provoke yung bata, na alikusta yung bata sa mga uh, ginagawa niya, ay nagkakaroon din ng pag-aaway ang mag-asawa dahil ipinagtatanggol ng isa yung anak, nung nanay yung anak. Nagkakaroon dun ngayon ng problema ang mag-asawa. At hindi lang basta-basta problema, humahantong pa ito dun sa hiwalayan. Nagiging broken family yung bata. Kaya yun naman yung bata, imbis na sa bahay, sa loob ng bahay, doon, doon siya, doon siya magpumirme, doon siya mag-standby ta. Dahil pamilya niya yon, inaasahan niyang masaya doon sa loob ng pamilya. Hindi, maririnig niya doon, puro mura, yududoy, yududoy. Ika ngayang yududoy, ika ngayang yududoy ka. Kaya naman yung bata, pagpasok ng bata, nagpakilala sa, sa nagpapakilala sa mga teacher. Oh, ika ngaya, Russell, saan ka galing? Saan ka ngayon nakatira? Isip ng isip yung bata. Seven years old na bata, isip ng isip. Mamaya na, madam, iniisip ko kung saan ako nakatira o kung ano ang pangalan. Ano nga yung pangalan ng magulang mo? Saan ka nakatira? Mamaya po, madam, mamaya. Ano nga yan? So, iba naman muna. Ngayon, nung pakatapos, o ikaw na nga. Ay, alam ko na, madam, kung saan ako nakatira. Sa impyerno, madam. Ay, anong pangalan ng tatay mo? Demonyo nga. Bakit? Yung pag-alis niya sa bahay, araw-araw naririnig niya, minumura ng, ng asawang babae, kaya nga yung demonyo ka, lumayas ka na sa... Sabi naman ng tatay, mahali na nga niya ako sa impyernong harong na ini. Ito yung nag, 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 ano, sa isipan ng bata. Ito yung na-develop sa isipan ng bata. Kaya nung tinanong ng teacher kung saan siya nakatira, yun ang sagot. Sa impyerno siya nakatira. At ang tatay niya ay, yun na yun. <laughs> Eh, parang ganun, di ba? Kasi na ano yung ano, yung mind niya, yun na, napulyot na ng mga bagay na negatibo, mga salitang hindi maganda. So, mga anak, ganun din po kayo. Uh, kung naririnig ninyo doon sa mga nanay niyo na parang mali na, kayo, i-balance ninyo yung, yung, yung ano nyo, sarili nyo. Parang mali na yung nagawa ng tatay ko. Kayo na rin ang ano, mag-balance ng sarili nyo. At kung anong ginawa ng tatay nyo na hindi maganda sa paningin at makakasira sa pamilya, huwag nyo nang gawin, mga kabataan. Harito. So ito, isa lang itong paalala para sa atin, baka naging kampante tayo sa pamumuhay ngayon. Naging sagana ka, araw-araw kang kumakain, masarap ang kinakain mo, baka napabayaan natin yung ating mga sarili o ang ating mga anak. Diba? Masigit na uh, disiplinahin yung mga anak.
Pero po hindi pa huli ang lahat. Diba? Kung naprovoke mo yung bata, napagsabihan mo ng hindi maganda, hindi pa po huli ang lahat. Buhay ka pa. Mahal ka ng Diyos. Nais ng Diyos na ikaw ay mapunta doon sa kalalagyan mong dapat na kasama ng Diyos na hindi mapapahamak. Gusto ng Diyos na mapunta ka doon sa kaharian niya. Kaya hindi pa huli ang lahat. Tatay, nanay, hindi pa huli ang lahat. Mayroon tayong pagkakataon na ayusin at ipakita ang pagiging ama at ina na may integridad at katuwiran. Amen? Yung integridad at katuwiran na ipapakita natin. Ayusin natin kung ano ang pagkakamali, sabihin natin, anak, huwag mo akong gayahin. <laughs> Di ba? Parang gano'n. Huwag mo na akong gayahin, di ba? Parang gano'n, huwag mo na akong gayahin. Da- kasi sinabi doon sa Efeso four, ang sabi doon, do not provoke o ibuyo. Huwag mong ibubuyo ang anak mo sa anumang bagay. Huwag mo siyang ibubuyo. Kasi pag ibinuyo mo ang anak mo, baka matumang. Baka mapagsabihan ka rin na hindi maganda. Ibalik sa'yo yung sinabi mo. Ikaw man nga ni ngaya, arog man kaito ang pigibo mo. Kaya, napakahirap po yung mga ganong bagay. So, huwag natin ipoprovoke. Lalo na dun sa ano, yung uh, nagkakaroon ng ano na, lalo na dun sa nabarkada lang ng mga lasinggero, pinagbintangan na natin. Ayan, para sigarilyo nga yan, ano, nagbarkada ka nga duman, baka nga ikaw nagsigarilyo ka lang, pagdating sa bahay, aamoy-amoyin mo pa. Dapat may tiwala ka sa anak mo. Amen? At alam mo yung pagpapalaki mo sa kanya na hindi gagawa yung anak mo ng anumang bagay na labag doon sa nais, sa patakaran ng pamilya. Amen? Ito yung nais na yun. Lalo na yung addiction. Kasama mo nga yung addict na yun, di ba? Addict na yun. Di ba nakulong na yun? Magbarkada ka nga doon. So, eh, depende mo rin din sa anak mo nga. Sasabihin natin, depende mo dun sa anak mo. At doon sa mga anak naman, dapat uh, maging ano naman tayo, advance. Kami yung mga kabataan, advance ang kaisipan ninyo. Kasi sa panahon ngayon, kailangan kung ano ang narinig nyo dun sa mga magulang, maging advance dun ang, ang kaisipan ninyo, baka may problema lang ang ating mga magulang na hindi namin maintindihan kasi mga magulang namin siya. Baka mayroon silang silang mabigat na problema. Diba? Laging advance doon, nawa. So anong dapat gawin sa mga magulang? Kailangan yung may takot tayo sa Diyos. Kailangan ang magulang may takot sa Diyos. Kailangan na oras-oras o araw-araw may takot sa Diyos. Nakikilala niya ang Diyos sa kanyang buhay. Diba? Ipakita na tayo ay may takot sa Diyos. At kinikilala natin na may Diyos. Kumikilala tayo sa iisang Diyos. Kasi yun lamang ang tanging paraan para maayos natin yung mga sigalot, yung broken family, yung mga bagay na nangyayari sa atin. Kapag ang isang pamilya, wala diyan ang Diyos sa palagitnaan nila, Mawawasak po yun. Amen? Kailangan yung Diyos sa pamilya natin. Kailangan si Jesus sa pamilya natin. Nandun yun. May takot sa Diyos. At pangatlo, yung disiplina. Kailangan may disiplina tayo. Tayo ay dapat na makita ng mga anak na merong disiplina. Kahit yung, yung ano natin, yung anak natin, ipakita doon na disiplinado tayong magulang. Disiplinado tayo sa mga ginagawa natin. Ganon din ang pagdidisiplina natin sa mga anak natin. At palakihin sila na naaayon sa disiplina na may takot sa Diyos. Dalhin sila sa, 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 sa harapan ng Diyos. O ang disiplinang ito, at nandoon yung, nandun yung ano, yung pag-nurture nurture sa kanila na ang Diyos ang kasama niya, kasama natin. At laging ang Diyos ang kaagapay sa bawat araw na ginagawa natin. At sa halip na uh, doon sa mga bisyo, sa halip na pagsabihan mo yung anak mo, ito na lang ay palakihin. In-nurture sila sa salita ng Diyos, palakihin sila sa tuntunin at aral ng Panginoon. Anong ginagawa ng Biblia sa bahay ninyo? Ito ba'y nakasabit lang? Ito ba'y nakalagay lang doon yung Biblia? Banal, born again ako kasi mayroon akong Biblia. Hindi po yun. Binabasa po ang Biblia. Ito po yung aral. Ito yung mabuting, pag, ito yung mabuting babasahin para sa mga anak natin. Ito yung banal na kasulatan. So mga nanay, kumusta po yung mga anak natin ngayon? Mga anak, kumusta ang mga tatay nindo at nanay nindo, mga kabataan? Ha? Ito yung nais ng Diyos, di ba? Ang pamilya po na may relasyon sa ating Panginoon. Ito po ay nagbubuklod ng pagmamahal sa bawat isa. Ang pamilyang ang nasa gitna nila ang Panginoon. Ito'y nagbubuklod ng kagalakan at kasaganahan sa kanilang pamumuhay. At ang pamilya na mayroong disiplina at pagkakaintindihan sa bawat isa, hindi sila mawawasak. Never na maging broken family ang mga anak na ito kapag ang Diyos nasa gitna. At hindi mo sila maaaring ibuyo, magulang, ang anak nyo, kapag ang Diyos nasa palagitnaan ng bahay. Hindi mo sila pwedeng iprovoke o ibuyo sa anumang bagay ang inyong mga anak kapag ang Diyos.
Ang ating kasama araw-araw. At makikita natin dito, lahat. Ang sabi nga doon sa verse three, ikaw na, uh, ikaw ay giginhawa, lalawig ang iyong buhay rito sa lupa. Pinakasekreto po. Lalawig ang iyong buhay dito sa lupa. Amen? Ito po yung nais ng Diyos. Huwag mong iprovoke ang bata. Pangalawa, kailangan may takot sa Diyos. Pangatlo, may disiplina. Pang-apat, palakihin siya, inurture siya sa aral ng Panginoon. Amen? Tumayo tayong lahat. Manalangin po tayo. Hallelujah.